Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayon pong araw na ito ay meron naman po tayong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng mga good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. At kung lalo po kayo ay maila po sa inyo ang swerte na kay dalang po okay na mga good luck sa inyo na alam nyo naman sa inyong mga sarili na kayo po ay hindi tamad, kayo po ay nagsusumikap. So hindi po natin alam na marami pong mga negative energy sa paligid mga kajansky. So napakasimple lamang po na pwede natin gawin ang ritual na ito. So bago ang lahat, ay nais ko lang pong i-promote sa inyo mga kajansky para po sa mga gusto ng mga pampaswerte. Meron po tayo sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro na anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado, mag-PM lamang po kayo sa akin. So anyway mga kajansky, itong ating ritual ay pwede nyo pong gawin ito bago po kayo matulog, okay? So bakit mostly na marami po tayong mga ritual na ginagawa na tayo po ay bago matulog. Kasi po sa paniniwala na ito po ay tayo po ay makapag-concentrate na sa ating mga kapaligiran ay ito po ay napakatahimik, okay? So kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe, ito po ay mas madaling, okay, na kanyang marinig yung ating kahilingan. So ito ay mainam na gawin bago po kayo matulog. So maghanap po tayo ng parte sa inyong pamamahay na pwede pong gawin ang ritual na ito na wala pong distraction. So make sure na naka-off po ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent po ang inyong mga phone para po kayo ay makapag-focus. Ang kailangan lamang natin dito ay napakasimple, isang baso na may tubig. Okay, ito ay dapat malinis na tubig at isang kutsarang asin, okay? So kung meron po kayong mga rock salt, so pwede po natin gamitin. Pero kung wala naman po ay wala pong problema. Kahit ano po yung available sa inyong mga kusina, kahit iodized salt o ano pa man yan mga kajansky, ay pwedeng pwede yan. At kapag nahalo na po yung ating asin sa tubig, pwede na po natin itong agad gamitin. Kahit hindi na po natin ito dasalan ng guide ng ating ginagawa sa ating ritual. Basta't make sure na ang inyong aura sa araw na yan kayo po ay positibo. Hindi po kayo yung masama ang pakiramdam o mabigat ang pakiramdam. Wala po kayong galit o hinanakit sa inyong kapwa, okay? O yung inyong mga isipan ay hindi po negatibo. So kapag kayo po ay positive energy na kung saan na feeling nyo po na inyong gagawin ay kayo po ay magiging success, okay? Na pinapagana nyo po ang inyong law of attraction na kung saan magandang bagay lang po ang inyong iniisip at alam nyo po na talagang 100% na alam nyo sa inyong sarili na ito po ay mangyayari. So mainam po yan at hindi na po natin kailangan ritualan, okay? Yung isang basong may tubig.
So ito po ilagay lamang natin sa likuran ng ating mga front door o ng ating mga main door. So dapat make sure na hindi po ito magalaw kung meron po kayong mga bata sa inyong mga bahay. At hindi po dapat ito ilagay sa inyong mga back door, okay? Make sure na ito po ay sila sa likuran ng inyong mga front door. So ito po ay mainam lamang at hayaan nyo lang po ito. Ang maximum nito ay hanggang 5 days po, mga kajansky. So itong ritual na ito ay kung inyo pong mga paligid ay punong-puno po ng negative energy na ano po ang inyong gagawin sa inyong buhay na hindi pa nga kayo nag-umpisa ay punong-puno na po ng negatibo, hindi po nangyayari. So feeling niyo po ay marami pong hadlang, okay? At ito rin po ay kung meron po kayong gustong i-manifest kahit po anuman po sa usaping pananalapi ay ito rin po ay mainam. So ito po ay bago po natin ilagay sa inyong mga pintuan, pwede nyo pong sa inyong mga isipan lamang kung ano po ang inyong mga kahilingan, alright? Na kung ano po yung gusto nyong mangyari sa ritual na ito. Halimbawa po, meron po kayong mga gustong bayaran or meron po kayong gustong i-manifest na pera, okay? Na matagal nyo na pong inaantay pero hindi po nangyayari-yari, okay? Marami pong mga delay. Ito po ay nakahang. So pwede nyo pong i-manifest yan. Sambitin nyo lamang po sa inyong mga isipan, okay? Habang hawak-hawak nyo po ang basong may tubig na may asin bago nyo po ilagay sa inyong mga pintuan. Kahit ano pa man yan, mga kajansky. At ito rin po ay mainam sa mga negative energy, mga masasamang elemento, okay? Ito rin po ay mainam kung meron po mga sa inyong mga kabahayan ay mabibigat po ang aura. At ito rin po ay mainam sa mga taong mga naiinggit sa inyo. Lalo na po kung meron po kayong mga negosyo, okay? Hindi po natin maiiwasan yan. So, hayaan nyo lamang po kung gusto nyo po hanggang 5 days ay wala pong problema yan, mga kajansky, okay? So, pagkatapos ay itapon nyo na po after ng 5 days at make sure hindi nyo po ito pwedeng itapon kahit saan. Ito ay itapon nyo lamang either sa inyong mga toilet or sa inyong mga lababo. Hindi nyo po pwede itong itapon sa inyong mga harap ng inyong bahay or sa inyong mga bintana. Make sure na itapon nyo po sa inyong mga inidoro at i-flush nyo po ito agad, okay? O itapon sa inyong mga lababo. And make sure pag ito po ay inyong natapon na, i-release nyo po lahat ng mga negative energy at papasukin nyo po sa inyong mga isipan na kayo po ay maging positibo na ang mga hiniling po natin or mga swerte na ang ating ninanais, ito po ay mangyayari. So let's claim it na, mga kajansky, okay, sa mga swerteng darating sa atin. So kung meron po kayong mga katanungan or hindi po masyadong naintindihan sa topic natin na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And syempre, paalala lamang po sa mga itong pampaswerte ay kinakailangan po mas mainam na samahan pa rin po natin ito ng aksyon, mga pagpaplanong gagawin, mga kajansky. Kung tayo po ay may gustong makamit sa ating buhay, okay, dapat tayo po ay magsumikap pa rin. Ito po ang pinaka-importanteng key para po tayo ay maging successful. Sabayan po natin ng pagsusumikap at the same time ay meron po tayong ginagawang pampaswerte para mas lalo po natin ma-attract, okay, yung mga good luck na yan sa ating buhay. Ayan lamang po at maraming maraming salamat sa inyo, mga kajansky, and see you again on our next one.